Meron po tayong bad news at meron tayong isang taga Marinduque na positive po sa COVID-19. Siya po ay taga Torrijos at siya po ay galing sa Metro Manila, sa Parañaque. Nagtatrabaho po sa isang kumpanya. Noong March 12 po ay nakapasok po siya sa Marinduque. Kung natatandaan niyo po, March 13, 2020 ay nag-impose po ako ng travel ban. At nung March 14 po ay napasok po siya dito sa Marinduque Provincial Hospital. At meron po siyang sore throat, yun po ang sintomas niya. At binigyan po siya ng medical attention dito sa hospital sa Boac. At nung March 17 po ay na-discharge siya dahil wala na po siyang symptoms. At umuwi po siya sa Torrijos. Kanina pong mga 5:30 po ay nakareceive po kami ng information na siya po ay positive sa COVID-19. Sa kasalukuyan po ay naka-home quarantine po siya at ang plano ko po ay ilagay po siya sa isang isolation area para po walang posibilidad na maka-infect po siya ng ibang mga kababayan po natin. Isasubject po siya ulit sa test at aalamin po kung positive o negative pa po siya. At in the meantime po ay sinasabihan ko po kayo mga kababayan ko dito sa Marinduque na lalo pong maghihigpit itong enhanced community quarantine. At talaga pong ang ating mga kababayan ay kailangan po nasa kanya-kanyang bahay po lamang. Maaari po ay huwag na kayong lumabas ng inyo-inyong bahay. At ang ating kapulisan po ay binigyan na po ng direktiba na yung pong walang mga travel pass o may mga dahilan para nasa labas po ng ating mga bahay ay pwede na po kayong arestuhin. Sa katunayan po ay meron na po tayong mga naaresto na mga ilang tao. Meron po naaresto rin na may tupada pa po. Meron naaresto po na nagiinuman sa labas. Eh kaya po nagwa-warning na po ako sa inyo mga kababayan kung pwede po ay sumunod po tayo sa mga regulasyon dito sa Marinduque, ay yung mga memorandum orders po, yung mga direktiba ng mga national agencies, ng DOH, ni Secretary Eduardo Año ng DILG. Ang sitwasyon po kasi ngayon ay medyo maraming problema po. Sa katunayan po, ang persons under monitoring ay mga 8,537 na po dito sa Marinduque. At yun naman pong mga persons under investigation ay mga 540 po ang ating PUIs. Ano po? So, yung ano po, yung positive po ay isa pa lang po sa ngayon. Pero ating pong tignan mabuti yung sitwasyon, mga kababayan, dahil kahit po isa yung positive ay may posibilidad po na meron na pong presence ng COVID-19 virus sa ating kapaligiran. Kaya po talaga pong sumunod na po kayo dun sa community quarantine. Sa tingin ko po yan ay hindi lang po curfew ng ano po yan, 8 p.m. to 5 a.m. Ito po ay talaga pong total curfew na po ito na 24 hours at sa period po hanggang April 12 na diniklara ni Pangulong Duterte ay talaga pong hindi po tayo pwedeng lumabas ng bahay. Kundi po ay baka kayo maaresto ng pulis at may order na po na higpitan po yung nagbabiolate ng mga direktiba po sa Enhanced Community Quarantine. Alam niyo po sa Republic Act 11332 ay pwede po kayong mapatawan ng multa na 20,000 to 50,000 or pagkakulong po na 1 month to 6 months or both. Ano, pwede po kayong bigyan ng penalty ng hukom na fine and imprisonment. Kaya po hinihingi po yung full cooperation nyo, mga kababayan, at kailangan pong hindi dumami itong carrier po ng COVID-19. Ginagawa po lahat ng provincial government yung magagawa po para po hindi mag-spread itong COVID-19. Pero kayo po ang talagang makakatulong ng malaki dito para hindi po mag-spread yung virus. Huwag na po tayong lumabas ng bahay. Ang pwede lang lumabas po ng bahay ay meron pang ilan na exempted. Ano po? Yung mga health workers, yung mga provincial, municipal, and barangay officials po. Yung pong for humanitarian reasons ay pwede po namin bigyan ng permit. Ano po? Pero yung iba po ay hindi na po pwedeng lumabas ng bahay. Yung pong inaatasan ng mga barangay na mamili ng mga food supplies o mga medicine at saka essential commodities ay sila po ay pwedeng lumabas para mamili lang po sa mga kababayan natin sa mga barangay.
Other than those po, ay hindi po kayo pwedeng lumabas. Pwede po kayo mademanda ng yan nga, yung pag-violate po noong Enhanced Community Quarantine. At yung iba po naman ay meron pang mga penalty sa mga ibang mga illegal na ginagawa. Kaya doble-doble po ang malamang na maipatong sa inyo. Ito pong positive na ating kababayan, taga Torrijos, ay ilalagay namin ho yan sa isolation area. Meron po tayo mga DOH protocol na pwedeng sa bahay lamang, pero naghihigpit po kami at ang gusto po ng provincial government ay talagang sa isolation area lang po yung positive. Ano po? Yun naman po may mga PUM o PUI na kasama sa bahay, ay sinasabihan namin po kayo na i-confine nyo sila sa kanilang kwarto lamang. Ano po? At hindi na po sila dapat lumalabas sa kwarto. Pwede lang po kung pupunta sa toilet o bathroom. At i-treat nyo po na parang siya po ay carrier talaga ng COVID-19 para alam nyo yung galaw nyo po sa loob ng bahay. Kasi po kayo ay madaling mai-infect po din ng PUM, Persons Under Monitoring, yung pong mga galing sa mga areas na may positive na COVID-19 po, yan po yung PUMs na ating binabantayan, o yung PUI po ay yung meron namang mga simptomas po at maaaring maging positive at galing din po kayo sa mga areas na meron na pong naging positive na COVID-19. Huwag niyo po kayo makikipagsalumuha dyan. Ihiwalay niyo po yung mga plato, platito, tasa, yung tinidor, kutsara, at yung may ginagamit na kutsilyong pagkain. I-separate niyo po yung kanilang mga gamit dyan. Huwag po kayo mag-expose sa kanila. At palagi po kayo magsasabon din ng mga kamay nyo tuwing lalabas dyan sa loob ng bahay. Yung pong mag-alcohol po kayo. At ang pinaka-importante po ay huwag po kayong lumapit sa mga PUM at PUI. Kayo po namang mga PUI at PUM, kayo po ay talagang binabantayan na ng kapulisan natin, pati po ang mga barangay officials. Kaya po, para hindi po kayo mapatawan ng penalty po, ay talaga pong doon lang kayo sa bahay at isipin nyo naman yung kapakanan at interes ng ating mga kababayan, lalo po yung mga kapitbahay nyo rin. Possible po silang ma-infect. Kaya po pwede lang po ay doon na lang tayo sa ating kanya-kanyang bahay at wag lalabas. So ganun lang po, alam po natin mahirap po ang panahon. Medyo Sakripisyo po tayong lahat. Lahat po ay kailangan magsakripisyo at gawin po natin na talagang wala na pong mai-infect na kababayan dito sa Marinduque. Ano po? At austerity measures din po. Ang mga barangay governments po, municipal governments, provincial government no, dito sa Marinduque, ay doon po mga indigents ay bibigyan po natin ng mga tulong po yan na pagkain at kung ano pang supply, ano po. Pero mag-austerity po tayo, tipirin po natin yan kasi po limitado rin po ang ating pera. Baka hindi po tayo tumagal ng isang buwan ay magkakahirapan na po lalo, pero tipirin niyo po yung ibibigay na tulong. Ang may priority po yan ay mga indigents. Ano po? Yun naman pong mga may trabaho po, yung mga private employers po ay kailangan po silang magbigay ng sweldo. Ano po? Sa ating mga empleyado kahit hindi ho makapasok. At yun naman pong mga kahit po yung mga contractual daw, ay ang sabi po ay dapat bigyan na rin ng kanilang sweldo. Yung DOLE po, yung Department of Labor ay meron po silang yung COVID-19 Adjustment Measure Program o CAMP. At meron po mga dokumento na kailangan i-fill up yung private employer para po yung mga employees nyo ay mabigyan ng 5,000 bawat isa. Pero may mga documentation po yon, kaya kailangan po gawin nyo po kaagad lahat yon. Kesyo isa po yung empleyado hanggang pataas po, pwede kayo mag-avail niyan. Ano po? At i-file nyo lang kaagad sa DOLE office para mapadala sa regional office at ma-approve. Ano po? Pero unahan po yan, limitado po yung oras. Yung pondo po ay limitado, so kailangan pong gawin nyo kaagad yan. Ano po? Yun naman pong Department of Labor ay may ibibigay din po na tupad na pasweldo at yung mga trabaho daw po niyan ay pang-disinfect o pantulong dyan sa ating ginagawang mga measures laban sa COVID-19 ay limitado po yan, good for 10 days lang po. Pero you can avail of that also. Yung DSWD po ay naghahanda po ng mga pansuporta na pagkain at mga dilata. So tulong-tulong po tayo at yun nga, ulitin ko po, kailangan po magsakripisyo tayo, tulong-tulong po na huwag nang lumabas ng bahay at austerity measures po tayo. So ganun lang po, kung meron po kayong mga problema ay pwede naman pong tumawag dito sa opisina ko o kay PD Landicho. Meron po tayong hotline na 911. Aabot po sa amin yan kung ano po ang mga problema. Yung po mga nagsusupply ng pagkain at mga ibang kargamento ay pwede pong magpumasok yan at umikot-ikot dito sa, ang ibig kong sabihin po ay yung sa loob po na Nagbibigay ng mga supply ng pagkain ay pwede po silang mag-travel. Ano po, dito sa loob ng Marinduque. Yung tagalabas po nagsusupply ng mga food, medicine at essential commodities ay hanggang sa pier lang po sila. Yung driver po at helper di pwedeng lumabas. Yung truck po ay hindi pwedeng lumabas. Kung sino po yung bumili ng mga kargamento nyo o yung mga supplies na yan, kailangan pong kunin nila sa loob ng port area. Ano po? Hanggang doon lang po. Yun naman pong dito galing yung mga haulers at dito nakatira. Pwede po kayong lumabas, kumuha ng mga produkto, food supplies. Pagpasok nyo po dito, ay aabot kayo dun sa lugar nyo, naka-home quarantine po kayo ng 14 days. Hindi po kayo pwedeng lumabas. 14 days po yung driver at pahinante, ganun po ang mangyayari. At huwag nyo naman pong pilitin lumabas at mahuhuli rin po kayo. Yun lang po mga kababayan, hinihingi po namin ang inyong pangunawa. Ginagawa po ng lahat ng magagawa ng inyong provincial government, pati po yung 6 na municipal government, pati po yung 6 na municipal mayors. Nag-meeting din po kami kahapon. Tuloy po ang pag-meeting namin, pati po mga department heads. At ginagawa po namin ang lahat ng magagawa para po ang COVID-19 ay hindi kumalat at maka-infect pa ng iba nating mga kababayan. So maraming salamat na po at magdasal din po tayo na masolve na po sana itong problemang COVID-19. Salamat po.
Governor, pagtatama lamang po dahil nabanggit niyo po kanina yung number po ng PUI ay 500 plus. Diyan po sa record natin ayon po sa Provincial Health Office ay 87 lamang po yun. Yung minention niyo po kanina.
Sorry, at medyo tama pala.
Pagtatama lamang po.
Ang PUI pala ay 87 lang po ngayon.
Mm. Opo.
I-correct lang po at baka medyo po nagkagulo-gulo yung figure.
<laughs> Opo.
So mga 87 lang po yung PUI. Opo.
Mm. Tapos Governor, may mga nagtatanong ho, ano naman po yung gagawin niyo pong, ano po yung implementasyon na ginagawa ngayon sa bayan ng Torrijos given na doon po yung identified na kaso ng COVID?
Yung po nga sa Torrijos na positive ay dineclare po agad na hot zone po yun.
So,
At 500 meters po yung radius. So hindi na po siya pwedeng lumabas doon at talagang naka-lockdown po yung area na yon. At lilipat na rin po namin yan sa isolation area at para po masiguro po namin na ay yung mga nakatira po doon sa baryo ng Torrijos na po yon ay hindi po maapektuhan. So tinututukan po mabuti yan at naalarma nga po kami at meron palang naging positive Pero ang tingin ko naman po dito sa ating taga-Torrijos na positive ay medyo maayos na po ang pakiramdam. Sabi po ni Dr. Ancheta na doon siya po na-confine at wala na pong sintomas. So kaya po binigyan ulit siya ng swab test at iintayin po natin yung resulta ulit kung positive pa siya o negative. In the meantime po ay under isolation po rin naman po siya. At sa ngayon po ay nasa bahay, pero ang plano ko po ay ilipat po siya sa talagang isolation area na siya lang po mag-isa ang nandun.
Governor, ano naman daw po yung plano para naman po dun sa mga kasama po nila sa bahay noon pong pasyente na nag-positive sa COVID?
Yung dalawang kasama sa bahay niya ay in the meantime po ay sinasubject po sa total screening. Inaalam po yung mga sintomas kung meron at gagawan po namin ng paraan kung talaga pong nagiging ano po siya, apektado na po at malamang positive na po ay malamang isama na rin po namin siya doon sa isolation area nitong positive. In the meantime po ay papakunan din naman po namin siya ng swab test, yung dalawa nakasama sa bahay. At sa katunayan nga po ay naghahanap po kami ng pondo para po makapagbili kami ng test kit na hindi po ito yung usual na test kit na ginagawa po ng Department of Health at na dinadala po sa RITM, ano po yung Research Institute for Tropical Medicine. Ito po yung mga test kit na parang preliminarily or initial assessment ay makikita kung merong indication na malamang positive ka. So gusto po namin makakuha noon at kahit po hindi masyadong 100% yung accuracy ay makikita po doon yung indication na malamang ay positive siya. So doble po lalo ang pagtutok po namin dyan sa mga tao na yan. Kasi po nakapasok nga po sa tagalabas ay mga 8,537 na po ang nakapasok. At lahat po yan ay gusto kong i-monitor dahil po baka may possible na maging positive dyan. Kaya binabantayan na po namin.
Governor, ayon po sa mga doktor ay na tumitingin po dun sa ating COVID na patient ay asymptomatic daw po ngayon yung pasyente. Inaasahan din po ba natin yon na dadalhin po ba natin yon sa ibang sa Maynila or sa RITM or sapat na po na na-identified po siya na may kaso po ng COVID?
Actually, ang initial reaction ko dyan, nung sinabing positive, ay sinabi ko na doon sa regional office ng Department of Health, kay Director Mario Bakilod, na gusto ko nang ilipat doon sa isang ospital sa Maynila o dito sa ibang lalawigan at kung i-authorize nila. Yun ang initial reaction ko kasi ayoko nga ma-contaminate o ma-infect yung ating mga kababayan dito sa Marinduque, no? So, Ang nangyari nga ay tinreat siya for 3 days eh, simula nung March 14 hanggang 17. Eh nung umabot na yung 17, after 3 days, eh nawala na lahat yung nakikitang simptomas niya. More particularly yung sore throat. At ito naman ay bata pa, eh, mga 24 years old lang. Malakas pa yung immune system niya. At usually, ang alam natin tinatamaan, yung mga namamatay na, ay mga may edad na at may mga problema sa respiratory system niya, yung may mga heart ailment o may diabetes. Eh ito naman eh, so far, yung balitang umabot sa akin, yung information, ay hindi naman siya ganun. Kaya na-treat na naman siya nung by March 17 ay ayos ng lahat. Kaya pinayagan na siya umuwi at hindi siya severe case ng ano kasi ng na malamang na positive sa COVID-19. Kaya pinauwi siya at nag-home quarantine siya.
Governor, panghuling katanungan po, we understand po na nagkaroon po ng pagpupulong ang mga mayor kahapon together with you po dito po sa bayan ng Boac. Ano po yung napag-usapan hinggil po dun sa mga quarantine pass na binibigay po ng iba't ibang bayan, lalo pa ngayon, Governor, na meron na po tayong COVID case dito sa probinsya?
Ang napag-agreehan ho sa meeting kahapon ng umaga ay limitado ho yung pass na ibibigay ng mga bawat municipal government. So ang usapan po, dahil meron naman ho talagang kailangan lumabas doon sa bayan nila papunta doon sa ibang bayan, katulad po yung papunta sa Boac dahil marami dito yung nandyan yung mga mercury, nandyan po yung bilihan ng mga iba-ibang pagkain at saka supplies, essential commodities. Ang napagkasunduan po ay limitado sa 10 entry pass lang ay bibigay ng isang municipal government. So lahat po ng dadaanan na yan ay kailangan kumuha yung pupunta doon sa kanyang final destination ng entry pass doon sa municipal government. At limitado po yan, 10 entry passes at a time. So in short, kung pumunta po kayo sa isang bayan po, hanggang 10 lang po ang pwedeng pumasok mula sa ibang bayan. At restricted po yon. Pag nakaalis na po yung 10, pwede po mag-allow ulit na 10 pa. Kasi po, yung LGUs po ay they are required to provide yung mga food, medicine, and other essential commodities sa mga barangay. So, kailangan ho talagang merong lalabas eh sa barangay para mamili. Ito po yung mga tao na yun na binibigyan ng pass. At napag-usapan naman po namin na talagang very strict po yung gagawin na pagpapatupad dyan na absolute talaga 10 lang, hanggang 10 lang po sila at a time.
And Governor, sorry po, kasi dito po marami po tayong mga kababayan na very concerned kung saan daw po sila pwedeng makapagpadala ng tulong sa atin pong mga kababayan. Dito meron na po bang inorganize or ano pong ahensya po ng ating lokal na pamahalaan pwede po nilang i-contact kasi may mga interested daw po na magpadala ng mga anong tawag dito, mga face mask, mga alcohol, etc. Saan po sila pwedeng kumontak?
Pwede niyo naman pong i-direct dito sa aking office, sa Office of the Provincial Governor, at nandyan naman po si Provincial Administrator, si Mike Velasco din po. So i-direct nyo lang po dito at yung ibibigay ko na yung contact number ko muna ho, at may hotline naman po tayo dito, yung 911 po sa Marinduque. Pero yung sa amin po, ang aking ginagamit po palagi, ito po yung cellphone na ibibigay ko in the meantime at ipapaanunsyo ko rin naman sa ating Facebook at ating social media na mga web, ano? Eh, ang akin ho ay 0908-818-3922. So, yan na muna, padaan nyo lang po dyan at makipag-coordinate na lang po kami sa inyo. Yung secretary ko po ay si Donna Sait. Pwede nyo pong hanapin yun, si Donna na lang. Ano po? Ulitin ko lang po, 0908-818-3922. Meron po kaming hotline na kinukuha eh. Hindi pa lang namin makuha doon sa Globe at saka Smart. Eh, ano po? Pero in the meantime po, yan po yung cellphone number ko mismo. At saka yung meron po mga queries na iba po, ay ibato nyo lang po dyan, itawag nyo sa akin o yung i-text nyo lang po yung message para mabigyan po ng katugunan itong mga queries na gusto nyo.
Maraming salamat po, Governor. At kung may gusto pa po kayong announcement or mensahe sa ating mga kababayan, nasa inyo po ang pagkakataon.
Yun nga po, doon sa ating mga kababayan na nandito na po sa Marinduque at hinihingi ko lang po yung complete na full support at cooperation. Huwag na po tayong lumabas at peligro po talaga ang kapaligiran. Ano po, ang sinasabi po ay yung COVID-19 na virus na yan ay nagtatagal po sa ere mismo, ano, parang airborne na po siya ng ilang oras po. At yung nandun man po sa surface, inaabot po ng ilang araw. So, delikado po kayo nasa labas, eh, na-expose po kayo sa virus. Ano po? At saka, yun na nga, yung lalo yung direct contact, yung mga droplets, lalo na po yung malapit kayo. Kaya po yung social distancing ay talaga yung i-implement ko sa loob naman ng bahay. Huwag niyo akalain na libre ho at walang COVID-19 po yan eh. I-treat nyo lahat ng tao ay positive sa COVID-19 para po kayo ay nag-iingat. Ano po? Lahat po ng tao ay possible na carrier ng COVID-19. So, yun po ay mga tagalabas naman po na taga Marinduque. May mga report pa po kami na despite yung travel ban na inimpose pa po namin noong March 14, ay gusto pa rin pumasok po at nakakapag-pumilit sumakay ng pambot mula sa Quezon. May mga nag-a-attempt po. Huwag niyo pong gagawin yan kasi po pag nahuli po kayo dyan, papatawan po kayo, aarestuhin po kayo ng kapulisan. Nakabantay na po lahat yung mga barangay captain namin, barangay officials at tanod po sa mga beaches at coastal areas. Huwag niyo pong gagawin yan.
Either mahuhuli po kayo at madidetain, maka-quarantine pa kayo, or pababalikin lang po kayo doon sa pinanggalingan nyo, ay lalo po kayo mapipirwisyo. Nakausap po na ko si Governor Danny Suarez sa Quezon at hiningi ko po yung tulong na pagbawalan po lahat ng pambo diyan mula sa Quezon na magpasok ng pasahero papunta sa amin. Yung mga nandiyan po sa Manila o sa ibang lugar po, lalawigan, Cavite, Batangas, Laguna, ay dyan na lang po kayo sa inyo at tulungan niyo yung ating mga kababayan. Meron na po tayong 8,537 na PUM. Huwag niyo na pong dagdagan yung imomonitor po namin dito at underman po tayo, limitado po yung budget natin, limitado yung mga doktor, yung nurse at health workers po natin. Huwag niyo na po kaming dagdagan ng additional na problema at cargo. Alam niyo naman po, alam namin, mahal niyo kami at mahal din namin kayo. Pero ito po yung panahon ng sakripisyo, sacrifice po tayong lahat. Yung nasa labas po, stay put na lang po tayo dyan. Yung nandito sa loob, ang gusto po namin, sumunod po kayong mabuti sa mga regulasyon ng national government, pati po ng provincial government at municipal government. Yun lang po, para po maiwasan ang pagkalat ng ating COVID-19. Apo.
Maraming salamat po, Governor.
Thank you po.